Good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So narito tayong muli sa Mitsukoshi Jose Abad Santos dahil this time magre-review naman tayo ng isang coming from uh, Euro Motors naman. Ito na ata ang pinakamurang motor na mabibili nyo in the Euro Peak one ten. So mamaya i-share ko sa inyo yung presyo niya ito mga KaMots, kung bakit ko nasabing ito na yata yung pinakamurang motor na mabibili nyo. Kung gusto nyo lang uh, ng pang-service or uh, pang araw-araw lang mga KaMots, ito na ata itong uh, Euro Peak one ten ang para sa inyo. Kaya naman alamin na natin kung ano-ano meron dito sa coming from Euro Motors. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so the all-new Euro Motor Peak one ten, isa sa mga pinakamurang underbone na mabibili natin mga KaMots dito sa Philippine market. So, meron tayong napaka-futuristic na headlight dito. So ito kaagad yung napansin ko sa kanya mga KaMots, no? So meron siyang uh, isang unit ng uh, projector light, meaning naka-L E D na po ang mga ilaw nito. Uh, nitong uh, Euro Peak one ten. Uh, from uh, headlight to turn signals going to taillight. Ayan, so ang kagandahan pa dito mga KaMots, meron siyang daytime running light. Ayan, no, magkabilang gilid. Ito po yung pinaka daytime running light niya. And then pagdating sa turn signals, ayan, so dito na rin, dito na rin nakapwesto malapit sa headlight niya o sa gilid ng headlight niya, no? So nakalagay dyan Euro Motors and then uh, Peak one ten. Dito sa tabalodo niya mga KaMots, meron mismo nakalagay na decals na Euro. Okay, so sa gilid naman niya, so meron tayong decals dito na parang uh, may red of, touch of red. Ayan. So sa gilid, ayan, nakalagay one ten. Dito naman malapit sa upuan niya, meron nakalagay dito na Peak and then one ten. Sa baba niyan, meron din nakalagay na Peak. So, meron din tayong napakaangas na taillight dito. Sa dito na rin nakalagay yung uh, turn signals niya. So naka, naka-integrated na rin, buong assembly na. Quality rin yung kadena niya kasi makapal din yung ginamit. Meron siyang built-in chain guard. Naka-twin shock absorber sa likuran. Pagdating sa tambucho niya, black paint finish. And then meron siyang heat guard na chrome silver dito. So meron siyang kickstart of course. In case na pumalya yung baterya natin dito, at least meron tayong pang-backup na kickstart dito. So proceed na kagad tayo mga KaMots dito sa sukat ng gulong niya sa harapan. So ito ay gumagamit ng uh, two point two five by seventeen. So naka seventeen inches po yung uh, rim niya. So since naka-rim siya mga KaMots, hindi pa siya naka-tubeless. So naka-tube type pa po itong uh, Peak one ten. Pero hindi naman issue yun mga KaMots, no? And, and then ang ginamit na gulong ni Euro Motor para sa Peak one ten ay uh, Yuansing tire mga KaMots. So Yuansing tires po yan harap at likuran. Masasukat ng gulong niya sa likuran, ito po yung naka two point five zero by seventeen. Grab bar niya na naka-alloy grab bar na rin. Ang ganda rin ng itsura. Uh, naka anti-slip na rin. Yung magaspang mga KaMots na hindi ka basta-basta dudulas. Meron siyang napakaliit lang As in, maliit lang talaga mga kamos na compartment dito. So, pwede nyo lang paglagyan ng mga docks na maliliit na docks, motorcycle docks, ayan. So, motorcycle gloves, pwede pa rin. Ayan, so meron pa rin siyang <laughs> underseat, uh, kahit pa paano na maliit na compartment dyan sa underseat niya, no? Okay, ang pagdating naman sa fuel tank capacity nitong uh, bagong Euro Peak one ten, ayon kay uh, Euro Motors, ito ay merong uh, four liters. And then pagdating sa fuel consumption nito mga kamots, ayon kay uh, Euro Motors, ito po ay nagkukonsumo ng fifty-four kilometers per liter. So matipid mga kamos, fifty-four kilometers per liter. So given na carb type siya mga kamos, still matipid pa rin yung fifty-four kilometers per liter. So, so meron siyang air vents dito mga kamos, magkabilaan. Uh, singawan ng makina, of course, uh, hindi masyado mainit yung makina natin. As we go up here mga kamos, meron siyang side pocket na maliit lang dito sa left side na pwede natin paglagyan ng uh, motorcycle gloves. Ayan. So manipis lang siya, no? Then sa taas niyan mga kamos, meron na siyang power socket na pwede kayo mag-charge ng cellphone. Convenient mga kamos kasi pwede siyang uh, gamitin, lalo-lalo na ng mga naghahanap buhay gamit ang motorsiklo dahil meron na siyang power socket. So naka-ordinary ignition key nga lang tayo dito, so hindi pa siya naka-shutter. Meron tayong analog, fully analog uh, instrument panel dito na which is nandito na rin, odometer and uh, speedometer, high beam, low beam, tapos turn signals left and right, neutral, and then gear indicator. Sa mga buttons and switches niya, sa left side meron tayong high beam, low beam, busina. Sa turn signals, switch dito sa baba ng busina, left and right, and then meron pa siyang uh, choke oh, dito mga kamos sa baba. Uh, right side naman, meron tayong patayan ng ilaw dito mga kamos, in case na gusto natin nakapatay yung ilaw ng uh, Euro Peak one ten natin, eh makakatipid tayo at makakasave tayo sa baterya. Ayan. So sa baba niya, nandito yung electric push starter. Sa hand grip naman niya, ayan, so meron din tayong ordinary hand grip dito na hindi naman ganun kairit ang hawakan. And then sa bar end naman niya, I think wala siyang bar end, no? Uh, levers niya, so meron lang tayong levers dito sa right side na naka uh, paint finish na matte black. Dahil naka semi-automatic ang style nitong uh, Euro Peak one ten. So, ibig sabihin, para ka lang din naka-scooter dito, magse-set ka lang ng gear and then magpipihit ka lang ng throttle and then aandar na yan. So, naka semi-automatic style po itong uh, Euro Peak one ten. So yan po yung looks and appearance nitong pinakabagong uh, underbone coming from Euro Motors, which is the Euro Motor Peak one ten. So alamin naman natin ng iba pang engine specs at features nitong underbone na to coming from Euro Motorcycle.
The all-new Euro Peak has a one hundred seven c c engine displacement, four-stroke, naka-single cylinder at naka-single overhead cam. Meron itong taglay na max power na four point eight kilowatts at eight thousand R P M habang kanyang max torque ay six point eight newton meter at six thousand R P M. Meron itong compression ratio na nine point seven is to one and as I mentioned earlier, naka-carburetor type ang fuel system nitong Peak one ten. As for the cooling system, naka-air-cooled po ang isang ito habang kanyang starting system combine ito ng electric push starter at kickstart. At dahil naka-underbone type ang motor nito, ito ay gumagamit ng mechanical chain drive pagdating sa kanyang driving system. At para naman sa kanyang transmission system, meron po itong hanggang four speed na naka-semi-automatic clutch, which is convenient mga kamos kung mag-umpisa ka pa lang magmotor na decambio, eh ay mas recommend itong pinakamurang motor na ito na Peak one ten coming from Euro Motors. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork habang naka-dual shock absorber naman ito pagdating sa likuran. As for the braking system, pareho po itong gumagamit ng mechanical drum brake harap at likuran. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred millimeter, overall width na six hundred seventy millimeter at overall height na one thousand one hundred millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred seventy millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred thirty-eight millimeter. At napakagaan lang nga ng motor na ito mga kamos dahil meron lang itong overall weight na eighty-three kilograms. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Euro Peak one ten coming from Euro Motors. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Mitsukoshi Jose Abad Santos as of July twenty twenty-five.
Alright, so proceed na tayo sa cash price at installment price nitong pinakabagong underbone coming from Euro Motors, which is the Euro Peak one ten. So magkano nga ba ito dito sa Mitsukoshi Jose Abad Santos as of July twenty twenty-five? So pagdating sa cash price nito mga kamos, ito ay nagkakahalaga ng forty-two thousand nine hundred pesos. So napakamura mga kamos, sa halagang forty thousand plus lang, eh meron ka ng brand new at uh, underbone type na motor coming from Euro Motors. Napaka-quality rin and then uh, napakaganda din ng features. So pagdating naman sa installment basis, so available naman daw itong kunin as uh, sa installment, sabi ni uh, Mitsukoshi Jose Abad Santos, no? So magda-down lang kayo dito ng three thousand five hundred pesos. So all in na po yun, kasama na dun yung sa L T O registration. So six months to thirty-six months ang ino-offer nila dito para sa amortization. So para sa six months, ang monthly amortization natin is uh, eight thousand nine hundred fifty-eight pesos. twelve months or isang taon, four thousand nine hundred seventy-one pesos. eighteen months, isang kalahating taon, three thousand six hundred forty-two pesos. twenty-four months or dalawang taon, two thousand nine hundred seventy-eight pesos. thirty, thirty months or dalawat kalahating taon, two thousand five hundred seventy-nine pesos. And then lastly, thirty-six months, ang monthly amortization natin dito sa Euro Peak one ten ay two thousand three hundred thirteen pesos. Meron pa rin silang binibigay na rebate na three hundred pesos kapag nag-, maaga kayo nagbayad sa due date ninyo. Kung nagustuhan nyo itong, uh, pinakabagong, uh, underbone na ito, coming from Euro Motors, which is the Euro Peak one ten, so message na lang kayo kay, uh, Mitsukoshi or S Y M Jose Abad Santos. Ayan po yung Facebook page nila mga kamos, para mag-inquire nitong motor na ito kung available pa ba. So available po ito, dalawang kulay, isang black itong and then isang, uh, blue gray dito sa Mitsukoshi Abad Santos as, as of July twenty twenty-five. Ayan, so message na lang kayo dyan mga kamos kung naghahanap kayo ng pinaka motor na mura and then uh, pang service nyo lang naman at pang araw-araw. I think ito na ang hinahanap ninyong motor coming from Euro Motors. So bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko ulit magpasalamat of course kay Ma'am Rachel, kay Ma'am Jonah at kay Sir, uh, J M na nag-assist sa atin para i-review itong bagong Euro Peak one ten. So hanggang dito na lang muli mga kamos, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.